So guys, lalabas ako ng bahay kasi kukunin ko na yung dalawang watermelon na tira. Okay? Kaya may dalawa, may dala akong basket dito at gunting. So dito, andito yon. So ito yung aking garden na hindi ko na naiintindi kasi masakit talaga yung likod at saka uh, paa ko. So ito yung isa. Ito yung isa. So kukunin na natin. Ano? Paano ba ang pagkukuha nito? Ay, ito lang naman pala, oh. Maliit lang pala. At saka itong isang ito. Oh, ayan. Kusa na siyang bumitaw. Kunin natin. Aray ko, ang bigat. Lord, ang bigat, ang bigat. Oh my gosh. And then this one. Oy, Christian, patulong naman. Hindi ko lang kaya. <laughs> Palagay naman, bunso. Kasya kaya? Hindi lang kaya ng likod ko. Ang sakit. Ayan, at hatiin natin mamaya. Okay, thank you. Ah, sige, sige. Lalagay mo doon sa amin. Okay, thank you. Ang sakit ng akin. Ako, andyan na naman yung mga aaway na pusa. Muning ko, huwag mo nang awayin ang pusa ko. Huwag kang pupunta sa amin. Okay, thank you. Mamaya bibiakin ko. Tignan natin kung makakain. Salamat.